So yan, magandang araw mga farmer, kahit gabi. Yan, bali ngayon po ay gagawa po tayo ng busal. Yung simpleng busal lamang o yung tinatawag na mortigon. Sa ibang lugar po ay sakima ang tawag dito, sa may bandang norte. Yan, pero kadalas nga po ay mortigon. Ang aking pong gagamitin ay size uh, eight millimeter or yung tinatawag na number sixteen at number twenty or ten millimeter. So bali ang ating pong lubid na uh, gamit ay dalawang klase. Ayan nga po. Sinabi ko nga po size sixteen or number sixteen at saka number twenty. At syempre kailangan po natin ng kandila mga farmer. Ano, pasensya na sa kandila natin dahil putol. Ayan. Syempre kailangan natin ng basahan. Ano, bago tayo makapagsindi, syempre lighter tsaka kutsilyo. Kailangan din natin ng kutsilyo para kung sakali mang may puputulan tayo ay madali. Yan, sa paggawa ng mortigon, unang busal mga kaparmer ay kailangan ay maalam po kayong mag ice splice o magkama, dahil kapag hindi kayo maalam magkama, eh, hindi pa tayo makakagawa ng mortigon. Ayan, ito pong gamit kong lubid na number twenty ay sukat na po iyan sa aking hita. Bali ito po ay small ang kakalabasan. So tama po ito sa mga seven months hanggang isang taon. Yung mga bagong walay po. Ayan, seven months or six months. Ayan. So pag kayo po ay ang baka nyo ay matanda na, ay mas malaki na po ang kailangan gawin. Ayan. So ito po ang dulo ko farmer, pakikita ko sa inyo kung paano ang technique para uh, makapagpaso kayo ng maigi. Yung paso na walang himulmul. Minsan kasi ay umaatras. So ibababad lamang natin sa apoy. Ayan, mga segundo lang naman. At pagtingin nyo ay umaapoy na o natutunaw na talaga, ihanda nyo na yung basahan at pipisain natin. Ano, ingatan nyo yung kamay nyo. Ayan. So mabilisan lamang kaparmer ha. Ito ay mabilisang paghihiwalayin. Ayan. Habang malambot pa. Dahil pag tumigas ay hindi na po mapapaghiwalay. So bali dalawang kama ang ating gagawin dito sa number twenty na lubid na ito.
Dahil nga po magsasalubong tayo ng ice splice. Yan, tanggalin lang natin itong tape dahil hindi naman kailangan ito at hindi rin masusunog ng maigi yung dulo. Dahil nga parehas po iyang gagawaan ng kama, yung magkabilang dulo. Maliit na kama at malaking kama or ice splice. Yan. Pasensya na kayo sa kandila ko dahil putol kaya nakahiga. At sobrang lakas ng apoy niya. Ganon din po ang ating gagawin. Ibabad sa apoy at pipisain ng basahan, tapos paghihiwalayin. So ingatan lang po ulit ang kamay ha kaparmer. Minsan po ay lumalampas yung init. Yan, kahit may basahan. Yan, so yan po. Ganun lang kasimple ang pagpaso. Ito pong number sixteen ay ganun din, papasuin din natin yung magkabilang dulo. Ito namang number sixteen kaparmer, isa lang yung i-ice splice natin dyan mamaya. Yan. So mabilis lang siya napaso dahil manipis lamang naman. Number sixteen lang yan. Yan. Pagka bibili ka farmer ng lubid, ayan po yung mga sukat. Number sixteen, number twenty, number twenty-two, number fourteen. Yan po yung mga sasabihin nyo sa tindero ng lubid pag kayo bibili. Yan. So ito pong isa ay babaklasin natin. Kagaya nung nag-, ginawa ko dong una sa asul na lubid. Yan. Dahil ito po mamaya ay i-ice splice. Yan. So pag po yan ay nabaklas na, pwede na tayo mag-umpisa. Yan. So bali ako nga pala ka-farmer, kapag nagkakama ako ay gumagamit ako ng uh, pantusok. Ang sukat nito ay three eight or nine millimeter. Ayan. Ito po yung aking mga binebenta na pantusok. Siya na rin aking ginagamit pag ako ay uh, nagkakama ng lubid o ng mga pangilong. Ayan. So madali kasi kapag may ganito. Ang gagawin ko ka-farmer ay lululusan ko lang ito. So bahala na kayo kung gaano kahaba ang inyong gustong uh, haba ng kama. Mas maganda kung mga tatlong suot. So mag ano kayo ng mga four inches siguro na haba. Ito kasi yung lubid na to madaling maano, madaling humiwalay. Pero maganda ang lubid din ito. Ito kasi yung dumating sa akin nung order ako sa online, kulay blue. Yung in-order ko, ang nakalagay kulay orange. Pero okay lang naman dahil maganda naman. Maganda naman siya.
So ayan, yung kaparmer, yung ginawa ko ay inilusot ko lang yung pantusok. Yung aking pantusok para siya nagsisilbing karayom. At yung sinulid ay di yung ating lubid. Yan. So inilusot ko lang dun sa puwitan ng aking pantusok para madaling pumasok. So ito naman kaparmer, itong uh, haba ng aking lubid ng hibla. Hindi ko naman isasagad yan kasi masyado nang mahaba. Masyadong tatagal yung ating pagkakama. Puputulan ko na lang mamaya kapag okay na yung haba. Pero nasa inyo na rin kung gusto nyo mas matibay. Ah, mas mahabang kama. Pero kadalasan tatlong kama lang yung ginagawa ko. Matibay na po yun. Yung dalawa nga, matibay na rin yun. Kalimitan po na nabibili sa mga bilihan ng lubid. Pagka bumili kayo ng mga mortigon, busal, pangilong, ayan po ay dalawang kama lang. Sa akin po gagawin ko tatlo.
One eternity later.
Ayan, dito sa parteng ito mga kaparmer ay tapos na yung aking isang kama. Ito ang kasunod ay yung ating mas malaking butas dahil dyan isusuot yung nguso ng ating baka. Ayan. So magsasalubong ito, itong dalawang kama natin. So umpisahan na natin ang ice splice. So bale, ang sukat nga pala nito mga kaparmer, nitong kulay asul na lubid na ito ay limang dangkal. Limang dangkal lang. Dinangkal ko lamang siya. Gawa ng pasok na nga siya dun sa aking hita. Gaya nga ng sinabi ko kanina, ang sukat ng ilong ng mga seven months na baka hanggang nine months or ten months ay sintaba ng hita ng mga adult kagaya natin. Yan. So nagsasalubong na yung ating kama kaparmer. Kapag ka iyan ay nagpanagpo na, ay pwede na kayong huminto. At yung palabis, yung kita nyo naman yung labis ko masyado napahaba. Pwedeng putulan yan at papasuin lang uli para malinis-linis tingnan. Yan. So salubong na siya.
So malaking bagay kapag ka may ganito kayong pang ano, pangkama. Yung iba nakikita ko mas malaki pa nga ang ginagamit. So ako okay na sa akin itong nine millimeter size three eight. Maganda siyang i-, isuot dahil maliit lang, hindi masyadong bumubuka yung lubid. Pagka mataba yung tubo ay mabubuka, maano, ah, masyadong sasabog yung hibla. Yan, so saktuhan lang ito. Pagkatapos naman ito ka-farmer ay susunod naman natin yung orange na lubid. So antabay lamang kayo.
A few inches later.
Ayan na ka-farmer, natapos na natin, natabasan ko na rin yung labis. So ang kulang na lang dito ay yung mismong lock doon sa tainga ng pagsusuotan na baka. Pero ito naman ka-farmer ay hindi ko na to ide-demo pa na isuot. Magpapakita na lamang ako ng sample sa inyo. Ang mahalaga ay masundan nyo yung paggagawa. Ayan. Kasi ito maliit ito. Dito kakasya dun sa ano, sa aking baka. Ayan. So ang sunod natin ka-farmer ay sasalpak na natin itong isa. Tatansyahin ko na lang yung gitna nitong mm, pagsusuotan ng ilong ng baka. So bale ito ay walang isang dangkal. Ah, walang dalawang dangkal ito. Ayan, halos pasok na rin naman, dalawang dangkal. So ang magiging gitna niya ay isang dangkal. Ano, mula doon sa kabila. Yan, adjust natin. Yan. So ito yung magiging gitna. Sanapin nyo lang yung gitna mula dun sa kama at saka dun sa pinakapuwit. At dun natin isusuksok yung lubid na pinakalak. Tapos magkakama ulit tayo ng panibago. So ayan, pag napasok ng ka-farmer, so mag-uumpisa na tayong magkama. So kayo na ang bahala kung saan nyo gustong mag-umpisa. Kung gusto nyo ilagay yung kama sa kaliwa o sa kanan, pwede naman. O saan nyo gusto magbuhol. So ako ginagawa ko ay yung karaniwan. Kasi ang buhol ng mortigo ng baka ay sa may bandang kaliwang pisngi niya. Ayan, kalimitang buhol. Ibig sabihin, doon ako nag-umpisa sa kanan. Doon ko siya ginagawa ng kama. Ayan.
So ito ay pin-, ipinapasok kong lubid mga ka-farmer ay size sixteen or eight millimeter. Nakasalpak na yan sa number twenty natin na lubid, yung nauna nating nilagyan ng kama. Yan. At pag natapos ko itong pagkakama nito ka-farmer ay halos tapos na. Yan. So ayan ka-farmer ay natapos na rin natin kama. Yan, mahaba yung kama ko dito sa may orange na lubid. Yung pagsusuksukan nitong lock natin, tapat lang din dun, dun sa banda na ating nilagyan ng kama. So iaangat lang natin yung hibla ng lubid at ipapasok natin yung ating lubid, yung mas maliit na lubid na size sixteen. So, ito nga pala ang pambutas ko ka-farmer ng ilong ng baka ay nilalagyan ko ng hati sa puwet. Yan, sa ilalim. Para in case na mataba yung lubid, ay kakayanin pa rin magkasya. Ang size kasi na kasya dito ay size fourteen. Ngayon ay aring aking gamit na lubid ay number sixteen. Kaya medyo mataba. Yan. Dahil naibuka natin siya, hindi kasya na. Ngayon pasok na iyan. Dini sa number twenty na lubid. Yan. Ito baling orange na ito, ito yung pinakalak na. Ito yung nakatali sa may likodan ng tenga. Kaya kita nyo naman yung ating ikinamamahaba. No, para talagang makunat, matibay. So ayan ka-farmer, ang mangyayari niyan ay ang uh, matutupi yan pagka isinuot yung ilong ng baka. Bale itong kama na yan, nasa taas lagi yan ka-farmer. Huwag nyo itatali yan sa baba. Yan, itong ilalim na to, yun yung nasa baba ng baka. At itong number sixteen na lubid, yung maliit, yan yung pinakalak na nakasuksok sa may likodan ng tenga ng baka. Nasasabi ko naman sa inyo, ito ay ordinaryong busal, yung karaniwang busal na ating nakikita o nabibili, lalo na kapag ka yung baka ay maliit pa. No, pag gusto nyo sanayin sa tali, ganito muna ang inyong ikakabit. At kalimitan ng buhol niyan ay pag ganito lang. Yan. Sinusuot lang ng Mga tatlong ikot. Itong haba nito kaparmer ay isang metro. Itong pinakalak. Ayan. So bahala na kayo kung ilang ikot ang inyong gusto, kung ilang buhol. Ang mahalaga, ibuhol nyo ng hindi mahuhugot. Dahil ang pwersa ay nandyan sa may lock na yan, sa may kulay dilaw na yan. At saka doon sa kama ng kulay asul na lubid. Ayan, for example kaparmer, naisuksok nyo na, naisuot nyo na yung ilong ng baka. At meron na kayong lubid. Ayan, di dito nyo naman ipapasok yung lubid. Ayan. Yan nyo naman ilalagay. Tapos itong orange, yan nga sa tainga. Itong dulo, syempre ibubuhol nyo para hindi makakalpas yung baka. Mga dalawang buhol. Ayan. Parang sa ano lang din. Sa laklaan din ng ating pangilong. Ayan. Meron na kayong busal, meron na kayong mortigon. Hindi na kayo bibili. At saka yung sukat na inyong gusto ay di matutupad. Minsan kasi alanganin ng sukat sa ano, tindahan. Halimbawa ay maliit pa yung baka nyo, ang nandun ay malaki. Ay di makakalpas din. Yan, makunat yan. Oh. Mahaba ang ating kamay. Yan, ganyan ang paggawa ng kama, kaparmer. Sana inyong nasundan. Pasensya na kayo, di ko na ma-demo. Dahil unang-una gabi na. At pangalawa, eh, ito'y maliit. Ano, hindi ito, hindi ito kakasya doon sa ano. Maliit yung aking naputol na lubid. <laughs> Habang-haba na aking lubid. Pasensya na kayo. Ayan. Ganyan din ang paglalak. Isusuksok nyo lang sa may siwang ng lubid. At kapag ka naman inyong bibilihin ito sa pamilihan, kaparmer, ay kadalasan ay ganyan ang magiging itsura niyan. Nakatupi yan ng tuping-tupi. Tapos nakapulupot yung mismong lock niya. Kaya hindi nyo akalaing mortigon pagka inyong bibilihin sa tindahan. Yan, ganyan lang. Tapos ipupulupot. Yan. Pulupot lang para malinis tingnan. Oh. Ganyan lang kaparmer. Ito ang bintahan nito sa amin ay forty lamang, yung maliit. Yung malaki ay fifty. Yan, bubula na ganyan para hindi na sumabog yung lubid. Yan, ganyan kaparmer ang busal. Oh. Pag yan ay nasa baka na, nasa nguso na ng baka, ganito na itsura niyan.
So yun lang kaparmer, napaka ano lang yan, simple lang. Kaya kaya nyo sundan. Yan po ang paggawa ng mortigon o busal. So yun, maraming maraming salamat po. Happy farming, ingat po kayo at God bless.